Malapit nang matapos ang COMELEC sa pamamahagi ng honoraria sa mga guro at sa iba pang nagsilbi sa nakaraang barangay at sangguniang kabataan election sa BSKE. Sa nakaraang 2022 national elections, ang halaga ng honoraria ng mga poll workers sa BSKE mula sa 6,000 at 5,000 ay tinaas sa 10,000 at 9,000 ang honoraria ng chairman at miyembro ng Electoral Board. Bukod dito, yung mga poll workers sa mga lugar na may kasabay na plebisito tulad ng Bulacan ng BSKE ay tatanggap ng dagdag na 2,000. Noong BSKE, nasa mahigit 800,000 ang bilang ng gurong nagsilbing poll workers ayon sa DepEd. Sa datos naman ng COMELEC as of November 11, 99.45% na sa mga electoral boards ang tapos ng kumuha ng honoraria. 99.50% naman sa mga DepEd supervising officers at 99.33% naman sa DepEd support staff. Sa ngayon, 1% na lamang ng mga poll workers ang hindi pa nakakakuha ng kanilang honoraria. Ayon sa tagapagsalita ng COMELEC na si Attorney Rex Laudiangco, araw-araw yung kanilang panawagan sa kanila na pumunta at makipag-ugnayan na sa kanilang pinakamalapit na election officers para makuha na ang kani-kanilang honoraria noong nakaraang eleksyon. Para sa Diyos Pilipinas Ko Mahal, Margot Gonzales, SMNI News.